Good morning mga siswang! Tara tayo na't magpa-reband.
O.
Pak, dito lang yan sa MicheclleJ Salon.
Gumora.
Mura ako dito mga siswang, alas diyes ng umaga.
Ka.
Ayan nga pala si Michelle, ang wife ng aking best friend na si Gio.
O.
Of course, kasama ko rin ang aking Papa Mel.
Grabe.
Grabe mga siswang, napakadami nilang ire-reband today. Walang kaibigan-kaibigan mga siswang, syempre kaya inuna nila ako.
Walang
Charis. <laughs> Thank you so much sa aking baby girl, ang aking best friend. Treat niya po kasi ito. Oh, wag pagtatampo ang mga friend or mga kamag-anak ni Gio dyan dahil ito ay hindi libre. May kapalit po ito ng ibang bagay.
May Gay.
Ganun talaga mga siswang, ang negosyo ay negosyo. Sa panahon natin ngayon wala nang libre, kaya eto, inaasikaso ko rin yung online ko business habang nagpapareband.
So. Ito.
Yan ang maganda sa negosyo mga siswang, hawak mo ang oras mo.
Yan.
Pero huwag kang makakampante na akala mo madali lang magnegosyo. Sabihin na natin sa empleyado, eight to twelve hours lang ang trabaho.
Sabihin
Pero kami mga negosyante mga siswang, twenty-four hours talaga kaming open.
Pero
Mas maraming oras ang nagugulgol namin sa negosyo kaysa sarili namin.
Pen.
Pero lahat ng kibot ay bayad na bayad mga siswang dahil wala kang boss.
Pero
Ikaw ang bahala magpasweldo sa sarili mo.
ikaw mo.
Ganun mga siswang, kaya ewan ko kung makukuha niyo lang kasi based on my experience lang po. Kaya ano pang inaantay mo, negosyo na, charis.
Yan.
<laughs> Naka three times nga palang banlaw yung mga siswang. Kasi nagpa-color din ako ng hair.
Wang.
Nagpabawas din pala tayo ng haba ng buhok mga siswang. Sobrang haba na kasi talaga ng buhok ko.
Wang.
Kung mapapansin nyo mga siswang, lahat kami na magkakapatid ang haba ng buhok namin.
Min.
Dahil po yan sa papa ko mga siswang, opo. Pag umikli ang buhok mo, pinagupitan mo talaga, magtatampo talaga sa'yo ng six months. Ay nung ginawa ng Ate Trisha ko, grabe, nagpayeng Constantino siyang buhok, red hair.
Months.
Apa pag uwi niya talaga namang hindi na siya pinansin ni Papa.
Hair. Pa.
Pasaway kasi si Ate Trisha noon mga siswang eh. I think kaya siya nagpaikli ng buhok noon dahil nasunog yung buhok. Siyempre kailangan gupitin yung mga patay ng buhok.
Nya.
Tapos ayun, hindi niya akalain umikli na ng sobra-sobra, nagpakulay na lang siya ng red.
Basta
Ganun yung story ng mga siswang, kaya natatakot ako magpa-bleach ng hair. Kasi hindi, hindi ko talaga maaalagaan mga siswang.
hair.
May treatment kasi daw yun every month, sabi ni Michelle. Kaya pag magpapa-bleach ka ng hair, kailangan talaga ng every month talaga nagpapa-treatment.
Kel.
O di ba kabogya yaman eh?
Ka.
Eh ako ina-awardan ko lang naman yung sarili ko two times a year. Charis. Ito nga mga siswang, nakakaloka.
Tis. Ka.
Nang-treat din si Michelle nga pala ng aming lunch. Dapat kami nang may sagot ng papa mo nito eh.
Ch.
Pero napakabait talaga ng asawa ng aking best friend. Thank you, Michelle. Ganun talaga siguro mga siswang, pag mabait ka talaga, talaga lang pinagpapala ka nila.
Kel.
Alam mo na mga siswang, kapag pinagpapala ka nila, talaga namang mabait ka.
Lord.
Ba't ganun parang ako hindi, Charis?
Ka.
Dito nga lang pala yun sa likod ng salon ni Michelle. Diyan din yung smoking area nila mga siswang.
Jel.
Opo, dyan nalabas yung mga mahilig magyosi.
Swang. Si.
Pumasok na nga rin pala ako mga siswang kasi sobrang init dun sa labas.
As.
Antok na antok na antok na antok ako mga siswang. Kaya eto, Diyos ko, nakaiglip-iglip muna ako dito sa braso ng papa mo.
Me.
Balikat pala yan, Charis. Ang papa mo din mga siswang, alam ko inaantok na rin niya pero nag-games-games nga siya dun sa laptop. Buti na lang talaga nakakonect pa rin kami kay Michelle ng wifi. Kaya love na love ko yan ng papa mo kasi napakatibay niyan talaga sa antayan mga siswang.
Five.
Lalo na kapag nag-uukay-ukay ako, nakapo, two hours talaga siyang nakatayo.
Swang.
Minsan nakikipili rin talaga siya mga siswang para doon sa mga isusuot ko mga sexy dress, sexy outfit.
Yu.
Ay, napakasarap talaga magkaroon ng sariling papa mo.
It. Napaka.
Napakaswerte ko talaga sa lalaki na yun mga siswang. Sana ang papa mo din swerte sa akin, Charis. Mukhang hindi daw tuyuin eh. Buti na lang talaga mga siswang, talaga masisipag talaga yung mga tao ni Michelle dito. Ang bibilis kumilos, ang bibilis ng kamay.
Ang
Mababait din sila mga siswang, kukwento-kwentuhan kanila para hindi ka maboring.
Ring.
Magaang din yung mga kamay nila mga siswang, hindi mapanakit. Kaya sa mga gusto magpariban dyan, check nyo na MicheclleJ Salon.
Kit.
Or check nyo na lang yung link dyan sa itaas.
Or. Is.
Ilalagay ko sa pinaka-caption para pag-click nyo, diretso na agad kayo dun sa page nila. Pwede nyo na silang i-P M.
M.
Sinasabi ko sa inyo mga siswang, hindi hindi kayo bibiguin ng MicheclleJ Salon. High school pa lang talagang si Michelle na talaga may hawak ng buhok ko.
Hi.
Wala pa siya noon sariling salon, mga siswang. Pero tignan nyo naman ngayon, dalawa na yung branch nila at magiging tatlo yan.
Pero
Nagbabalak na dito sa Bacoor maglagay. Solid talaga MicheclleJ Salon at wapak.
solid.
Opak, mga siswang. Ako na yan, opo, ako yan. Siyempre, with filter ng Snapchat yan.
Yan.
Opo, napakaganda ko. Thank you, MicheclleJ Salon. Thank you, baby girl.
Thank
Ayan, Diyos ko, binagyo na naman yung hair ko. Opo, binagyo ng hangin.
ko.
Pauwi na nga pala kami niya ng Papa Me. Thank you so much, baby girl. Thank you so much, Michelle.
Thank you so much sa mga tao nyo.
More clients and more branches. Thank you, Lord.